Kalingap Rab may kinausap na isang magaling na doktor. May makakatulong na sa kanilang karamdaman. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Kalingap Rab may kinausap na isang magaling na doktor. At may makakatulong na sa karamdaman ng magkakapatid na tinawag na zombie. Pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol sa kanilang kalagayan na kung saan grabe talaga ang kanilang pagkamahiyain, which is hindi na po ito normal sa mga katulad nila. At bakit? Dahil sa mga ganyang edad mga Kalingap ay marunong na yan sumagot ng maayos kapag tinatanong. Ngunit mapansin natin sa kanilang kalagayan ay hindi pa rin sila nagsasalita masyado. At kahit na tinatanong ito ni Kalingap Rab, sa mga ganitong kaso mga Kalingap ay nararapat lang talagang may treatment sa kanilang magkakapatid at para malimutan nila ang kanilang mapait na karanasan. Sa ating napag-alaman mga Kalingap ay sa mga ganitong kalagayan nararapat itong ilalabas at ipasyal sa mga masasayang lugar at sa mga maraming tao. Which is nakakatulong ito para sa kanila at para maka-adapt sila sa mga nangyayari sa labas. Posible talaga na ang pinakapananggalingan kaya sila nagkaganito na hindi makipag-usap. Dahil nawawala na sila ng pagtitiwala sa mga nakakaharap nila na mga tao. At nangyari ito dahil sa mapait na nararanasan nilang magkakapatid, which is ang pangbubuli. For sure mga Kalingap nakaranas ang mga batang ito na mahigpit na pambubuli, kaya nagkaganyan sila ngayon. At may nagbigay advice rin mga Kalingap na sana mapatingin sila sa isang magaling na doktor at para matukoy at malaman kung ano ang kanilang tunay na karamdaman ngayon, at sa kabilang dako naman mga Kalingap, may makakatulong na sa magkakapatid na tinawag na zombie. Ano naman kaya ito? Yan ang ating makikita sa video.
Eh, ikaw, Bea, anong pangarap mo maging? Pag nakatapos ka? Wala. Mga wala pa sila, bro. Kawawa din, ano, mga kalingap. Kasi, ah, uh, yun nga po, kukulangan sa pakikipag-socialize, pakikipag, uh, kapwa. Ito si Chris. Ikaw, Chris, ano pangarap mo, Chris? Ha? Ano pangarap mo? Pag ikaw ay nakapagtapos, kalingap, no? Sige, total ay nagsagot naman kayo. Pasado kayo sa challenge ko. Ngayon, bibigay ko na sa inyo itong aking pasalubong. Ayan. Grabe to, guys. Siyempre, sa panganay ito isa. Ayun. Uy.
Ayan. Chris, dahil ikaw ang unang sumagot. Ito, Chris, para sa'yo, Chris. Sige, Chris, harap ka. Oh. Oh, tadan! Oh, sige na. Uy, very good. Nagsagot. Ah, buksan natin. Oh. Ito ay isang cellphone. Oh, di ba? Para dito ay... Oh, ayan. Oh. Ayan, oh. Oh, may earphone ka pa. Hmm. Hmm. <laughs> Nilabag mo lang dyan. Gamitin mo na. Oh, hawakan mo. <clears throat> Hawakan mo lang. Masisira yan. Nakagamit ka na yan?
Hindi na, hindi po.
Hindi pa. Marunong ka niyan.
Hindi.
Da, pa, ano yan, makakatulong yan sa inyo para kayo ay ano, mamulat sa sa labas, no? Sa mga nangyayari sa labas. At ito naman dalawa ay para kay Melissa and kay Bea. Oh, ayan. Oh, Melissa. Oh. Uy, very good. Nagsasalita naman pala eh. Oh, Melissa. Ay, Bea. Oh. Iyon. Palakpakan tayo. Oh, may cellphone na kayo. Tigisan na kayong cellphone. Oh, panoorin niyo yung vlog natin. Vlog ko. Para ano,